For today's video, guys, ngayong araw pupunta tayo sa Angono, Rizal. Samahan niyo ako mag-rides. First time ko pupunta doon sa Cabiseria Cafe. Nakikita ko sa ano, sa TikTok, napakaganda doon. Tara, mag-unwind tayo. Nandito pala tayo ngayon sa may Shaw Boulevard. Pag sa unahan ko is, ano yan, SM Megamall. At kakaliwa tayo dyan sa may EDSA, tapos ang daan natin sa may Ortigas, ay, hindi pala, hindi tayo mag-EDSA.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pagbaba natin sa San Miguel Ave. Tapos kakaliwa tayo dito sa may Ortigas. Yan. Tapos ang labas natin doon sa, ano, sa may Ortigas Avenue. Medyo traffic lang dito sa may, ano, heavy traffic dito sa may Ortigas. Pero mas malapit kasi dito kaysa doon sa, ano, sa EDSA. Dito tayo ngayon sa may Ortigas. Yan. Yan yung Ortigas. Napakaganda. Dito kami dati nag-stay nung during, ano, COVID. Dito kami mga 6 months siguro. Dito kami nag-hotel.
Sana all.
May ano ata to, may stoplight, kaya na-traffic tayo dito. Yan. Titingnan muna natin yung map yun. Kakanan tayo doon sa may intersection. Ayan na.
Bad trip na aku kaymu YouTube. Matay na kaw kaku'. Karna' mu maluhay mag-edit. Abut na aku mahinaat. Pag-editan, langguan mu kaw. May style kaw tuud na. Karna' mu maluhay-luhay magkuwan, mag-edit. Kaw kaya mag-video, pa kaw mag-edit. Kaw ri abutan mahinaat. Kabus tuud in YouTube ini. Mag-copyright kaw, sakat ku na utangan kalangan. Siyempre, pagpalingkat yan tanga. Eh, bingaw, normal in TikTok, in YouTube ini. Kabus.